Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Nagsimula na nga po ang hearing dito sa kaso ni Aling Chato na kung saan ay inilahad na nga po ni Ira ang kanyang mga testigo. At dahil nga sa paiba-iba ang testimony ng lalaki noong si Lilet na nga ang nagtanong sa kanya, ay nagkaroon nga ang pagdududa ng husgado dito sa testimony ng lalaki. Ngunit nang inilahad naman ni Ira ang doktora na kung saan ay nag-assist nga dito sa bangkay noon ni Carding, ay dito na nga napag-alaman na hindi lang pagkabagok ang dahilan ng pagkamatay ng lalaki kundi dahilan daw po sa pumukpok ito ng isang matigas na bagay. Pumunta naman si Lilet sa CR na kung saan nga po ay hindi niya maabot ito kung kaya't kailangan niya ng tuntungan. Nasabi niya sa kanyang sarili habang tinitingnan sa salamin na kaya nga ba niyang ipanalo sa korte si Aling Chato. Ngunit nasabi din niya na gagawin niya ang lahat. Muntik na sanang madisgrasya si Lilet, buti na lang dumating si Meredith at iniligtas nga po niya ito. Nakita naman ni Ira na magkahawak kamay ang dalawa kung kaya't nagalit na naman si Ira dito sa ating bida. Samantala, nakakuha nga si Ramir ng picture noon ni Meredith na may hawak-hawak na bata kung kaya't gusto nga niya itong ipakita kay Lilet. Nagkaroon naman ng pag-inom na naman ang magbarkada na si Trixie at sa hindi inaasang pagkakataon habang inaawat nga ng kaibigan ni Trixie ito ay hindi niya inaasahan na naitulak at nabagok nga po ang ulo ni Trixie at naitama nga po sa mga bote ng alak. Agad nga na isinugod sa ospital ng kanyang kaibigan si Trixie at mukhang malubha po ang kanyang kalagayan. Binisita naman ni Lilet si Aling Chato sa kulungan at pinag-usapan na naman ni Aling Chato si Lilet na alagaan niya si Langgay at bisitahin niya ito palagi, yakapin para kay Aling Chato. Nangako naman si Lilet dito sa matanda. Samantala, pumunta nga si Ramir doon sa bahay nila Lilet upang ipakita nga dito ang picture na kanyang hawak-hawak. At dito na nga po malalaman ni Lilet o makikilala kung sino nga ba ang kanyang ina. At ibinigay naman ni Ces kay Lilet ang Panyo noon na kung saan ay ibinigay ni Lady Justice sa kanya, at sinabi nga ni Lilet sa kanyang sarili na kung alam lamang ni Lady Justice na hanggang ngayon ay siya pa rin ang kanyang inspirasyon, siguradong matutuwa ito. Ngunit dahil nga sa mga hindi inaasahang pangyayari kung kaya't hindi na wala nga po ang kanilang pagkakaibigan. Maraming salamat po. Bye-bye.